Good morning, people. It's already six A M in the morning. So, nagwalis-walis na ako. Ayan. Nagwalis-walis na ako mamaya para pagpawisan tayo. Tapos mamaya, maliligo ako. Inilot ako kagabi ni mama, mama eh. So, kailangan pagpawisan tayo. Bird tree. <laughs> Nung kitang bird tree. Bye-bye, Noy. Ibay ka? Ha? Iba ka? Ma-, ma- maula kan kape mo. Di, di na, kina na maginom. Magkurula kan. Karluay. Oh. Ang langinit na tulos ah. Na bumabawi ang araw ngayon. Hindi kita nunoy. Hmm.
Kaya ko yan, kaya kaya yan.
Araram, araram kan tubig na. Nunoy. Bumaha eh. Kaya malalim ang ilog. Langinit, mapaso ka. <clears throat> Nunoy. Kami sa pangpang, sulong. Mayroon kinta ito no sa baba oh. Mari, gusto mo yan kapon? O di man?
Di sa
Ah, sa uran. Sa uran ko na sumuran na rimos.
Ginawag sa sulod.
Oo.
Kami sa kuya.
Ah. May bunga na katong orange, isa do ilaw pa. Sige. Kasi ilaw pa, kulay green pa.
Wala pa ako yung inay. Di ko man ginagamit niya.
Hmm.
Wala pa ako yung inay.
Isa kan orange, si Ate Chris mo bagakan. Si Ate mo Chris kan.
Wala pa ako yung inay.
Ang ginagid so pandesal at malunggay.
Kaya,
Hmm? Gibura si titi mo, nauno raw kadto.
may cellphone ako sa bako. Indapat ni Mama.
Fine.
Cellphone ko.
Hmm. Gibura si ate mo noy. Tapos na uli raw kita. Kaya tenta raw niya tanay bura. Ka manggid kape. Nyata nagibura ka. Oh, sayo mo na kading gatas ko ah.
Jared!
Ha? Titi ah. Sayo mo na ah. Ah? Abo mo man gatas, magikape ka? Ah, gusto mo pala. Tama na. Bura.
Dadaan mo na.
Kaya ka di tinapay sa'yo mo? Ha?
Aw, sintong ka na ahon mo.
Nagigatasan sa palan si ate mo, Noy. Kaya nagabura, Noy. <laughs> Gigatas palan. So, babay muna, guys. Pinasangli ko talabing busto.
Kasi kung saan ka to nagkuan, nagparadurok-durok kagabi.
Bakalog pa sana sa nahambog, yun na marong si wag na ako si Erwin, di man.
Uh, Bunso.
Si Edmar.
Kuan na sana sa lagi ito pesos.
Ang gatel, katuan ko na yun, ang gagatel ka pa.
Dali na tao ginang imuli na.
Almusal na sila. Eh, uh, ako akin to, hindi ako doon.
Ito man asay si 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 ako sobra. Ganun. Tulo. Agi maltot.
Oh, singko, ay, kada bakal singko.
Karas ka sa avocado dito. Hindi na na sa avocado. Kain na ang kuan na ito kuan. Maputid man ito kaabi ito niyo. Kuan man ito.
May ago na, ago na, maguno man ito.
Ito man ito dati.
Ha?
Ito man ito Sidmar, mga anak naman ito.
Gibawi ka din minuta. Duwang halos duwang semana sige oran.
Makagurko man kasuan ako.